Sa muling pagpapakita ng slim form ni Sakamoto ay paniguradong matinding bakbakan ang ating masasaksihan. Dahil dito sa chapter 12 ng Sakamoto Days ay ipapakita din ang tunay na kakayanan netong si Lu Xiaotang na makakapagpatulala dito kay Obiguro. Yo, what's up? This is Kuya Jepoy ang maghahatid sa inyo ng detalyadong review patungkol sa manga ng Sakamoto Days. At samahan niyo akong subaybayan ang mas tumitindi pang labanan. Kaya naman hindi na natin patatagalin pa. Let's go!
しかし、ある日、坂本は太った。
Sa pinakaunang panel ay makikita dito ang pagpayat ulit netong si Sakamoto. Humingi nga ito ng paumanhin kay Boiled at sinabi pang sa pagkakataon na to, eh nakahanda na nga din daw siyang lumaban. Sagot naman ni Boiled na hindi nga daw niya alam kung anong klaseng taktika ang gustong ipakita sa kanya netong si Sakamoto. At dahil sa pagpayat nga daw neto, eh sa tingin ba daw ng ating bida, eh magkakaroon na siya ng tsansang manalo sa labanan nilang to. Dagdag pa nga dito ni Boiled na kung talagang ipipilit nga daw ni Sakamoto ang bagay na to, eh kinakailangan niyang magmadali dahil nga sa mga oras na to, eh nasa panganib daw ang kanyang buong pamilya. Magyayabang pa nga sana dito si Boiled pero dahil sa mabilis na ginawang pagsugod ni Sakamoto sa kanya, eh makikita ang nawasak at tumagos ang dalawang to sa pader ng building sa itaas. Pero hindi nga malinaw sa mga panels at maging sa trailer kung tinamaan nga ba tong si Boiled sa ginawang to ni Sakamoto. Pagkatapos nga ay nalipat ang panel dito sa laban ng Lu Xiaotang versus Obiguro. Makikita ang ginawang pag-atake dito ni Obiguro pero naiiwasan naman ito ni Lu. Sinabi pa nga dito ng pasuray-suray na si Lu habang iniiwasan ang mga pag-atake ng kalaban, eh napapagod na nga daw siya. Sa isip naman netong si Shin, eh ang akala niya daw ay katapusan niya na nung sinabi ng babaeng kontrabida na kinakailangan nga daw makagawa ng kontak ni Lu sa bawat 10 segundong pag-atake. Pero sa nakikita niya ngayon eh talaga namang nakakagulat nga daw etong mga ginagawa ni Lu. Habang papaubos na nga dito yung 10 segundo, eh makikitang tinamaan dito si Obiguro ng nakataling buhok ni Lu at nasapol nga ito rekta sa mismong mga mata niya. Nasabi na lang dito ni Lu na napakaswerte niya nga daw dahil sa nangyaring yun eh nareset nga ulit yung 10 segundong countdown. Habang sinabi naman ng nakataling si Shin na seryosohin nga daw ni Lu yung pakikipaglaban. Agad namang naghanda dito etong si Obiguro para sa isang pag-atake. At gamit nga itong tinawag niyang Emperor Killing Style Karate Secret Technique Heel Drop, eh talaga namang sinalo ni Lu yung napakalakas na sipa nitong si Obiguro kung saan ay sobrang nag-alala dito si Shin sa sinapit ng kasama. Nagyayabang namang sinabi dito ni Obiguro na hanggang dito na lang ba daw yung kaya nitong si Lu. Pero ganun pa man daw eh nahigitan nga daw nito yung expectation niya. Despite nga sa napakalakas na pag-atake ni Obiguro, eh dahan-dahang natawa dito si Lu dahil sa naging reaksyon ni Shin, kung saan ay pumiyok nga daw ito kanina lang dahil sa pag-aalala nung tinamaan nga siya ng matinding sipa.
Medyo nairita nga dito si Obiguro dahil sa walang tigil na pagtawa ni Lu, kaya naman inapagpasyahan niyang atakihin ulit ito. Sa dalawang magkasunod na sipang ginawa ni Obiguro ay walang kahirap-hirap na naiwasan ni Lu ang mga atake niya habang patuloy lang ito sa kakatawa. Kasunod namang ginamit ni Obiguro ang kanyang mga kamay. At sa pagkasuntok niya nga dito ay sobrang dali lang din itong naiwasan ni Lu. Sa pagkakailag ni Lu sa atake niyo ng kalaban ay nagawa niya panghalikan yung braso ni Obiguro at dahil nga sa nakagawa siya ng contact ay anya'y marereset ulit yung timer. Pagkatapos ng ginawa niyang yon ay agad na nagpakawala ang nakatawa pa rin si Lu ng isang napakalakas na tadyak na tumama mismo sa panga ng kalaban. At makikitang natutuwa pa nga dito si Obiguro sa mga nangyayari. Naitanong niya pa kay Lu kung ano nga ba daw yung problema at nararamdaman niya nga din daw na para bang gusto nga daw siyang patayin ni Lu. Natawa na nga lang dito si Lu at sinabing hindi nga daw siya pumapatay dahil anya against nga daw ito sa family rules ng pamilyang Sakamoto. Gulat na gulat nga si Shin sa narinig niya dito kay Lu na kahit lasing ito at mukhang wala sa sarili, natatandaan niya pa yung family rules nilang yon. Sinabi naman ni Obiguro na ano nga ba daw yung pinagsasasabi nitong si Lu. Sumagot naman ang ex-triad at sinabi niya na ayan nga daw ay patakarang sinusunod ng pinakamamahal niyang pamilya na kinabibilangan anya nila kasama ni Shin, ang boss na si Sakamoto, si Mrs. Aoi at maging si Hana. Natatawa namang sinabi dito ni Obiguro na napaka-stupido nga daw netong si Lu dahil anya hindi naman sila related sa pamilyang Sakamoto. Makikitang tila ba nagalit si Lu sa narinig niyang yon mula sa katunggali at sa pagsipa nga ni Obiguro ay walang kahirap-hirap na hinawakan ni Lu yung paa neto. Sinabi niya pa na bagamat bago pa lang siya dito sa Japan, napakabilis niya nga daw natutunan yung mga trabaho sa convenience store ng boss niyang si Sakamoto. At sinabi nga rin daw sa kanya ni Hana na malaki ang potensyal niyang maging lead employee sa hinaharap. Kaya naman ang tawagin siyang estupido ay sobrang ikinagalit dito ni Lu. Nagulat nga dito si Shin dahil sa ang kanina'y walang tigil sa kakatawang si Lu, ngayon ay grabe nga ang panggagalaiti sa kalaban. Maging etong si Obiguro ay tila ba nakaramdam ng takot sa pagbabago ng aura ng katunggali at hindi na nga siya nakapag-react sa paparating na suntok netong si Lu. Sa paglapat ng napakahina ng kamao ni Lu sa mukha netong si Obiguro, ay kasabay din nito ang unti-unting pagkawala ng epekto ng alak sa katawan niya. At dito nga ay nagtaka si Lu sa kung ano nga ba daw yung pinagagagawa niya. Maliban nga din sa nararamdaman niyang sakit sa ulo, naitanong nito kung sino nga ba daw yung babaeng nasa harap niya ngayon. Nang makita din ang nakagapos na si Shin, naitanong nito kung ano nga ba daw ang ginagawa nito. Habang sa isip naman ng clairvoyant, nakumpirma niyang nakabalik na nga sa katinoan etong si Lu. Agad namang nagsalita etong si Obiguro at sinabi niyang sobrang lakas nga daw ng loob ni Lu para ambahan siya ng suntok ng walang pag-aalinlangan. Hindi niya na nga rin daw matandaan yung huling beses siyang pinahirapan ng naging kalaban niya at mula nga sa napakaseryosong mukha ng antagonist na to, bigla nga itong natuwa kay Lu. Nagtaka naman dito ang dalawang to at pagkatapos ay kasunod na niyakap ni Obiguro si Lu habang sinasabing gustong gusto niya nga daw ang mga taong malalakas. Hirit pa nga nito ay gawin nga daw nila yung paglalabang to sa hinaharap na agad namang tinanggihan nila yung alok ngayon ni Obiguro. Habang nagkakatuwaan nga ang dalawa, sinabi nga dito ni Shin na kung pupwede na nga daw siyang pakawalan sa pagkakagapos, total ay okay na naman daw sila. Sa kabilang banda talaga namang isang malakas na sipa ang sinalo ng mukha na itong si Boiled at anya para ba daw mawawala na siya ng malay.
Pero ganun pa man ay pinilit ni Boiled na atakihin si Sakamoto ng kaparehong taktika gamit nga itong dynamite punch. Hindi naman ito inatrasan ng ating bida at makikitang sinabayan niya ang dynamite punch ni Boiled na dahilan din ng pagkawasak nito. Dahil sa tindi, dumiretso nga din sa katawan ni Boiled yung ginawang pagsuntok ngayon ni Sakamoto. At sa pagtama nito sa katawan ni Boiled, naramdaman nito ang lakas at bangis ng greatest hitman of all time. Bagamat sa tindi ng tama, nagawa pa ni Boiled na makapaghagis ng mga super ball bombs. Subalit, mabilis na kinolekta lahat ni Sakamoto ang mga maliliit na bola. Pagkatapos maipon ang mga ito, pinasabog ni Sakamoto ang mga ito sa pagmumukha ni Boiled. Hindi naman maintindihan ni Boiled sa kung bakit napakatibay nga daw ni Sakamoto, na despite sa 5 taon na itong retirado sa pagiging assassin, hindi niya maintindihan kung bakit wala pa rin siyang laban dito. Sinabi nga dito ng ating bida na malakas nga daw etong si Boiled. At katulad nga din daw nito during ng kanyang hitman days, ginagamit niya ang kanyang lakas para saktan ang mga taong pinapatawan ng bounty na katulad sa ginagawang to ngayon ni Boiled. Subalit ngayon, napagdesisyonan niyang gamitin ang lakas niyang to upang protektahan ang mga taong mahal niya, kung saan eto rin yung pinaguhugutan niya ng lakas. Sa kabilang dako naman ay makikitang tinatanaw ng dalawang magkasintahang to yung napakagandang view mula sa taas ng Ferris wheel. Sinabi nga dito ng babae na sobrang ganda nga daw ng nakikita niya. Napakakorning banat naman ng lalaki at sinabi nitong totoo nga daw na maganda yung view, pero wala na nga din daw mas gaganda pa sa kanya. Habang ihigupin na sana ng lalaking to yung nguso ng babae, napansin ng babae yung paparating na dalawang lalaki mula sa labas ng sinasakyan nilang yon. Makikita dito ang pagtama nila Sakamoto at Boiled sa isa sa mga bakanting gondolas ng Ferris wheel na ipinagtaka naman ng dalawang magkasintahang nakakita sa senaryong yon. And finally sa pinakahuling panel, makikita ditong parehong nakaupo ang dalawang to. Pero duguan at bugbog sarado nga dito si Boiled sa slim form ng ating bida. At habang nagsisindi nga etong si Boiled ng sigarilyo, nasabi niya na tama nga daw yung hinala niya dati pa, na etong si Sakamoto ay totoong halimbawa ng pagiging hard boiled. At dito na nga nagtapos yung chapter na to. Bali nga ay abangan nyo lang ulit mga idol yung mga susunod pa nating mga chapters sa mas tumitindi pang bakbakan dito sa manga ng Sakamoto Days. At para sa mga hindi pa nakakaalam, magkakaroon nga pala ng anime adaptation ang kwento na itong ating bidang si Sakamoto. At base nga sa source na aking nabasa, ngayong January 2025 ito ilalabas under TMS Entertainment. Salamat nga din pala sa ating star sender na si Steve Russia. So eto lang muna para sa video natin to at magkita-kita ulit tayo sa mga susunod pa nating chapters. Bye-bye!